Mahigit 100 pamilya ang nawalan ng tahanan sa sunog na sumiklab sa Mandaue City, Cebu kahapon. Yan ang ulat ni Jesse Atienza.
Makapal na usok ang bumigla sa lahat sa Mandaue City pasado alas 2, Huwebes ng hapon, matapos sumiklab ang sunog na mabilis nirespondehan ng mga bumbero. Agad nagtulong-tulong para maapula ang apoy. Sa inisyal na investigasyon ng Mandaue City Fire Station, umabot sa 40 kabahayan ang nilamon ng apoy at nasa mahigit 300 individual ang nawala ng tirahan sa Barangay Gizo. Aminado ang BFP, nahirapan sila sa pag-apula sa sunog dahil sa hindi makapasok ang kanilang mga fire truck sa sikip ng daan papasok sa sitio San Jose.
Makipot kasi. Ang ginawa namin, nag-relay na lang kami yung mga tangkir sa labas, yung tubig pasapasa na lang sa mga fire truck.
Kinabukasan, kanya-kanyang nagsalba ng mga pwede pang mapakinabangan ang mga apektadong residente. Masakit man ang loob ng residenteng si Jimboy, kailangan niyang maibenta ang mga bakal at kung ano pang pwedeng maibenta mula sa nasunog na bahay para lang makapagsimula ulit.
Dinaganay na may dito. Nya di naman matabang, paspas makayong kayo, hangin, hakot na lang miya. Wala mahimo.
Agad namang nagpadala ng tulong ang LGU ng Mandaue City gaya ng pagkain, tubig at hygiene kit. Pansamantala munang nananatili sa evacuation center ang mga apektadong residente. Ayon sa BFP, tinatayang nasa mahigit 400,000 piso ang danyos ng sunog at inaalam pa ang pinagmulan nito. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.